Huli ka ngayon. Mga kalapatid, meron na naman nadakma si Boy Dakma. Papakawalan ko rin ito mga kalapatid. Yan, you are free to come back to the right owner. <laughs> Inaway. Inaway, inaway. Alam nyo kung bakit inaaway? Bago yan, bago. May bago na naman tayo mga idol. Dalawa ang singsing. Oh. Dalawa ang singsing niyan. Actually, yung dalawa na yan, sa likod na yan, parehas tukod din yan. Pero ito ngayon, tukod din ito, bago, kulay pula at pula din yung kanyang sensor. Oh, pula ang sensor, parehas pula. Ito, yung tukod natin ito, quiet yan, quiet. Yung isa, yun yung Iran. Yan. Iran o quiet din yan. Ito ang bagong huhulihin naman natin mga mga kadakma. Yan. Boy Dakma, aarangkada na naman sa bagong tukod ngayong gabi. Ayan mga kadakma, itong kalapati na itong tukod na ngayong gabi ay huhulihin lang natin. Pag nahuli natin mga kalapatid ay titingnan lang naman natin yung singsing niya. At kung saan siya nanggaling, at least meron tayong ipapangalan sa kanya kung taga saan siya. Yun lang mga kalapatid. At pag nahuli natin at nalaman natin kung saan siya galing, ay papakawalan din natin yan. Hindi natin yan pinag-iintrisan mga kalapatid. Kaya huhulihin natin siya mga kalapatid para sa inyo at malaman din nyo kung saan siya galing mga kalapatid. Ayan, huhulihin na natin. Pasensya na kayo pala mga kalapatid sa ingay ng barko. Natin ito pwedeng iuwi mga kalapatid. Dahil yung mga unang mga nahuli ko mga kalapatid, alpas yan. Hindi naman yan sabihin mong pinag-iintrisan natin. Ayaw nga lang silang umalis na. Ayan. Mukhang mabait. Mukhang madali nating mahuli mga kapidyon. Bagong tukod, huhulihin, dadakmain ni Boy Dakma. Try natin mga kadakma. Ayan. Mukhang mabait eh. Mukhang mabait mga kadakma. Kakadakma.
Huli ka ngayon. <laughs> Sabi ko sa inyo mga kadakma. Oh, huli. Yan. Titingnan lang natin mga kadakma kung saan siya galing. Okay? <laughs> Ayan mga kadakma, oh. Ganda. Ang ganda niya, kadakma. Oh. Yan yung pakpak niya. <laughs> May nadakma na naman tayo. Yung likod niya, oh. Mukhang maganda, lalaki yata to. Ito na mga kadakma. Titingnan na natin yung singsing. Ayan, para Quiet Club 2022 11111 4 na 1 6 3. Yan, nandito pa yung sensor niya. Oh. 4 na 1 6 3. Quiet Club. Quiet Club siya mga kalapatid. Ganda niya, oh. <laughs> Ah, di ba? Hindi natin yan pinag-iinteresan mga kalapatid. Dahil hindi naman yan sa atin. Ikaw, kung gusto mong umuwi, free kang umuwi. Ayan. Gusto mong umuwi bukas, tulog ka na muna dito sa barko namin. Uwi ka na bukas. Kung gusto mo pang umuwi. Di ba mga kalapatid? Ang ganda niya, oh. <laughs> Papakawalan na natin. Picturean ko lang yung singsing para ma-clear. Ito na mga kalapatid, papakawalan na natin. Ayan, ha? Pinakawalan na natin siya, ha? Doon sa mga masisipag mag-comment dyan. Hindi ko yan pinag-iinteresan. Bahala siya kung aalis siya o hindi. Yan. Basta siya, binigyan natin siya ng pagkain. Binigyan na sa atin ng tubig. Nasa kanya na yan kung aalis pa siya. Pero yung unang mga tukod natin mga kalapatid, wala pang umaalis. Hanggang ngayon, nandito pa sila. Yung iba nga, na nadido na kasi dumapo sila dito, may sakit. Pero yung iba na walang sakit, siguro nabigyan naman ng vitamin at gamot. Pero wala lang silang lakas na lumipad. Ayan. Napakaganda rin mga kalapatid, oh. Ayan, oh.
Update ko kayo mga ilang araw mga kalapatid kung siya ay aalis. Kung hindi na siya aalis, alagaan natin. Pero kung aalis siya, di good luck. Magaling, magaling kalapati mo. Ayan. Ayan lang guys. Update ko kayo kung siya ay aalis pa dito.
Ayan mga idol, update ko kayo sa ating mga kalapati dito kapag hindi sila umalis. Itong dalawa na ito mga kalapatid, ito yung ating tukod na nag-aasawahan na, hindi pa rin sila umiitlog. Ayan. At maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-like, nag-share ng ating mga video at sa patuloy niyong panonood sa ating mga video, sa mga tukod nating kalapati. Ayan. At sa mga mahilig dyan mag-comment kung ano-ano, ito lang masasabi ko sa inyo, hindi namin pinag-iinteresan itong mga kalapati na ito. Free silang umalis, free silang saan sila pumunta, wala kami pakialam dyan. Pero pag hindi sila umalis dito sa barko mga kalapatid, ay pinapakain namin sila, at least sila ay mabubuhay. Pero wala na sa aming maibibigay na mga masasarap na pagkain, mga feeds, mga vitamins, mga gamot sa sipon. Wala kaming maibibigay. Kaya kung nakikita nyo ibang mga upload namin na sila ay tinatapon namin sa dagat kasi wala na silang buhay, ay pasensya na lang kasi wala kaming ibang maibibigay na gamot. Ayun lang mga kalapatid, maraming maraming salamat sa nakakaintindi. At bahala na si Kapitan sa amin kung anong mangyari sa amin dito. At least kami ay walang ginagawang masama at pinapakain lang namin yung mga kalapati. Ayan, maraming maraming salamat mga kalapatid. Bye bye, God bless, mabuhay po tayong lahat.